Babala para sa mga bata dahil ang mapapanood nyo ngayon ay hindi pwede para sa inyo, at kung may lakas ka ng loob na panoorin ito, siguradong mapapapunta ka sa C R nang wala sa oras. Tara, tunghayan natin ang isang isekai story na naging isang pinakamahinang goblin sa ibang mundo at may natatanging kakayahan na lumakas sa tuwing nakakapagtiktokan sa mga babaeng nilalang, at ang pamagat ng ating kwento ay From Goblin to Goblin God.
Dinala ni Lamthin si Efra pabalik sa tribo ng mga agila. Agad lumitaw ang husay ng dalaga sa pagpapagaling at pagtatanggol. Nang suriin niya ang mga nasugatang raptor, hindi nagatubiling ibinigay ni Lamthin ang kakayahan nito. Tumugon si Efra ng buong kumpiyansa at napabilis ang proseso, isang mala-esmeraldang ulan ng mataas na antas na panggamot ang bumaba mula sa langit, sumaklaw sa kalahati ng tribo sa isang cast, at tila unti-unting namalas ang bawat pilay at hiwa, habang nagsara ang mga sugat at dumadaloy muli ang sigla sa mga katawan, napuno ang mga agila ng pagkabighani, ang ilan ay tumiliw ng pasasalamat, at maraming boses ang umalingawngaw sa tuwa dahil sa di inaasahang ganting iyon. Dinala ni Lamthin si Efra sa kulungan ng pinuno, inasikaso niya ang mga panlabas na sugat na madaling pagalingin, ngunit kinilala rin na may limitasyon ng kanyang kapangyarihan, hindi niya maibabalik ang sirang pakpak ng pinuno sa dati. Lumuhad siya sa mas malakas na ritual at inilahad ang isang mas mataas na panalangin, ang bituin ng pagtubos, na nagbigay ginhawa sa matinding kirot. Unti-unting nagmulat ang pinuno, tumindig, at napuno ang kulungan ng mabigat na emosyon. Ang asawa niya ay napaiyak sa tuwa, ang kalagayan ng pinuno ay mabilis na nagbalik sigla, at nang makita ang mga kilalang mukha at marinig ang mga pagbati, muling dumating ang buong kaalaman ng sitwasyon sa kanyang isipan. Ngunit hindi nagtagal bago napalitan ang lungkot ng alab ng galit. Nang maunawaan ang paglusob sa tribo, napuno ng puot ang pinuno. Nanambalik ang determinasyon niyang maghiganti, itinugon ni Lamthin ang panawagan hindi lamang sa salita kundi sa gawa, ipinangako niyang mangungulekta ng mga halimaw hangga ti kailangan upang ibalik ang dangal ng tribo. Bago pa man magsimula ang paghahanda, pinagkalooban niya ang pinuno ng isang bihirang relikya, mga pakpak na yari sa pinong bakal, tinawag na Blade's Wings. Ang mga ito ay napakagaan, napatalas at pinatibay ng mga Dwarven Enchantment, isang artepakto ng antas labing isa na agad na nahalata ng pinuno bilang napakahalagang kayamanan. Nagdalawang isip man sa una ang pinuno, napawi ang pagtutol ng ipaliwanag ni Lamthin na wala nang hihigit na kailangang bagay kaysa sa kakayahang lumipad para maisagawa ang paghihiganti. Sa ganitong pangungusap, natigil ang anumang pagtutol at tinanggap na ng pinuno ang regalong magpapalakas sa kanilang balikat para sa darating na laban. Pagkaraan ng ilang sandali, tumango ang pinuno bilang tanda ng pagsang-ayon. Lumapit si Lamthin sa kanyang likuran at mariing nagsabi na bago maikabit ang bagong pakpak, kailangan munang baliin ang natitira niyang pakpak.
Bagamat alam niyang masakit, hindi umurong ang pinuno ng mga agila, nag-ipon siya ng lakas ng loob at sumagot ng buong tapang na gawin na ito. Hindi na siya binigyan ni Lamthin ng pagkakataong maghanda, isang malinis at mabilis na hiwa ng espada, at agad na naputol ang natitirang pakpak. Sa iglap na yon, tumama sa kanya ang di masukat na kirot, at ang kanyang matinis na sigaw ay umalingawngaw sa buong tribo. Pagkatapos ng proseso, biglang lumipad ang pinuno patungo sa kalangitan. Sa unang hampas pa lamang ng bagong pakpak, naglaho siya sa paningin, isang anino lamang na dumaan sa kagubatan na parang hanging dumadaluyong. Ang mga pakpak ay kumikislap ng mahiwagang liwanag. Nang sumayad ang dulo nito sa isang dambuhalang puno, nahati ang punong yun sa gitna at bumagsak na may dagandong. Sa paglapag niya, nakita ang lawak ng mga pakpak, halos sampung metro ang kabuuan, at bawat balahibo ay tila talam ng labaha. Sa kanyang pag-ikot pabalik, buong pagkamangha niyang sinabi na napakainam ng mga pakpak na iyon at hindi niya alam kung paano magpapasalamat, ngunit si Lamthin ay nanatiling kalmado, sinabing hindi yun mahalaga, ang tunay na gantimpala ay ang darating na ganti. Muling sumiklab sa mga mata ng pinuno ang ninggis ng paghihiganti, sabik silang parehong harapin ang mga kaaway. Matapos ang tagpong yun, bumalik si Lamthin sa tribo upang ipahayag ang nalalapit na digmaan. Kasabay nito, sinubukan niya ang mga kagamitang mahiwaga na kamakailan lamang niyang nakuha, ayaw niyang mapahiya kapag oras na ng labanan. Samantala, sa kanlurang lawa ng dakilang Tumlins, isang rehiyong sagana sa likas na yaman at mga ilog, nagkukubli sa ilalim ng mainhing tubig ang mga mababangis na halimaw. Sa ibabaw, isang higanteng tutubi ang nangingitlog sa gilid ng lawa, ngunit sa mismong pagdampi ng kanyang buntot sa tubig, biglang sumulpot ang isang kamay na may mga palikpik, hinatak ito pababa at nilamon ang pinuno ng mga halimaw sa lawa, isang nilalang mula sa lahi ng mga Diyos ng tubig, kalahating tao at kalahating isda. Mula sa isang malaking bato sa gilid ng burol, inilarawan ng pinuno ng agila ang kalagayan ng lugar, panahon ng pangingitlog ng mga tutubi, at maraming halimaw sa tubig ang kumakain ng mga itlog na iyon. Sa kanyang likuran, nakatayo si Lamthin kasama ang hukbo ng mga goblin at ang reyna ng mga duwende. Nagreklamo si Gabo, ang malakas na mandirigma, na hindi siya marunong lumangoy. Napangiti si Lamthin ng malamig, kung gayon, bubuo sila ng lahing goblin na kayang lumangoy, ang mga halimaw sa tubig ay magiging perpektong sangkap para sa bagong pag-aanak. Ngunit paano nga ba nila ilalabas ang mga ito? Tanong ng Elf Queen na halatang nababahala, dahil alam ng mga halimaw ang dami ng kanilang kalaban, kaya hindi sila magpapakita. Ngumiti si Lamthin ng mapanlinlang, hindi siya naniniwalang tanging mga halimaw sa tubig lamang ang naninirahan sa loang iyon. Agad niyang ginamit ang kakayahan ng pagtawag, at pinahintulutan ang kanyang isip na makontrol ang lahat ng mababangis na nilalang sa lawa. Tahimik na tumitig ang lahat sa tubig, ilang sandali ng katahimikan ang lumipas.
Hanggang sa biglang sumirit ang pulang dugo mula sa kailaliman, lumawak ito at unti-unting nagkulay dugo ang buong lawa. Biglang nagulantang ang lahat nang makita nila ang mga halimaw na sumasabog sa lawa, kani-kanilang mga katawan ay nababalutan ng sugat at dugo, hindi maintindihan ng ilan kung ano ang naganap. Ang mga halimaw ay nagpadali-dali at tila may panibagong puwersang umiiral sa ilalim ng tubig. May nagkwento na nasa buwan ng higanteng isda ang isa sa mga halimaw at muntik ng malunod, kung hindi nakalabas sa loob ng tiyan ng halimaw, siguro patay na siya ngayon. Sa gitna ng gulo, tumalon mula sa tubig ang pinuno ng mga nilalang dagat, ang Water Monster Lord. Ang katawan niya ay puno ng hubog na kalamnan, mukha'y mabangis na parang isda, at nang tumapak sa lupa ay unti-unting nagbago ang anyo niya patungong kalahating tao, sa kamay niya hawak ang isang dambuhalang buwayang nilusaw, isang iglap lang ang kinailangan niya para durugin ang halimaw na antas pito, isang senyales na napakalakas ng kalaban na ito, nang magwika sa sarili na may kakaiba, may isang nilalang na kumokontrol sa mga hayop dagat. Nang makita nila kung sino ang nasa harapan, napalunok si Lamfain at ang kanyang grupo. Tinawanan ng Water Monster Lord ang dating agila, pinagtawanan ng mga goblin na kasama nila, at ipinahayag ang paghamak sa kanilang pagdating. Ang kanyang mga salita ay puno ng pagmamataas at pangungutya. Nang mapansin niya ang Elf Queen, na puno ang kanyang mga mata ng pagnanasa, agad niyang ipinag-utos na hulihin ang babae. Sa kabuuan, sumabog ang kaguluhan, nagwala ang mga halimaw at sabay-sabay silang sumugod. Ngunit hindi nagtagal ay nagpakawala si Lamthin ng mababang puwersa. Ang shockwave mula sa kanyang sigaw ay tumama sa mga halimaw, nagdulot ng dugo at pagkahilo. Maraming nilalang ang nawala ng malay at bumagsak sa pampang. Sa mahinang tinig at malamig na loob, inutusan ni Lamthin na patayin ang mga lalaking halimaw at iwanin ang mga babae. Sagad na inatake ng mga goblin ang mga natitirang nilalang, bawat hampas ni Gabo ay nagpapahaba ng sugat at bumubutas ng dibdib ng mga nilalang, habang ang Elf Queen naman ay nagpalipad ng mga palaso na tumagos sa noo ng kanilang mga kalaban. Sa loob ng ilang sandali, nagmistulang masaker ang baybayin, malupit, mabilis, at walang awa.